Po mga kaharabas, eh, sunduin pa po natin yung mga tao natin sa kabilang baryo, sa barangay Inasakan po. Babalik po ulit kami dito mamaya, iigib ng tubig. Pagkatapos po igib ng tubig, ay sibat na po kami ng San Jose at magbabanto ng yelo. Tapos kumanda po ang panahon bukas at lalarga na po kami. Kapit, mabuti. Bigat yan. Oh, buya. Buya.
Binunot! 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 Binunot!
Yun, bunot din.
Ay, binunot!
Okay. Siya.
Okay, naka-exercise din.
Araw pa tayo nag-exercise mga karabas. Sa biluwa ang bago pa karabas yung karabas. So mga karabas, unti-unti na po silang babalik. Sa lubong na lang po sa amin.
Aw. Ready? Ready. Go. Tira. Okay. Oh, dito dito dito.
Sino yung nahuli na yon?
Saan? Wala yan, yung kapangawil.
Ayun mga karabas, nandito na po yung ating mga baruto.
Oh, wala.
Medyo malakas ang alon.
Oh! Oh! Malakas.
Medyo malalakas po ang alon mga karabas. Dumating na sila. May checkpoint tayo? May checkpoint, may checkpoint.
Meron.
<laughs> Grabe ang alon.
Alon.
Okay. Tatay Rudy.
Ha?
Ngarada ka po.
Madali.
Kamusta ang bakasyon?
Okay lang naman. Medyo okay na.
Pare, kamusta ang bakasyon?
Naka-recover na rin sa sakit.
Na rin yung anong natin. Pare, kamusta?
Naka-recover na rin.
Baldas yung kulba sa pariba sa mga tao ni Raptor.
Way kulba, kulba.
Kamusta ang uwi?
Oy. May kaunting vlogger. Vlogger ang katawan. <laughs> Hindi pa naka-recover ng maganda si Chef. Na, nahilo pa ang ulo sa labnat.
Okay. Na mga harabas. Nangalay na, wala pang umagahan. Ngayon pa lang.
Sapi na.
Sa mga karabas.
Ayun po mga kaharabas, nandito na po lahat ng ating tao. Ay lalarga na po tayo. Pupunta na po tayo ng San Jose.
Alright, kain tayo mga karabas. Kaya pa tayo nakakain, ngayon lang.
Sabi ka dyan. Karwar na kanso pa. Pangalawang kain na yan ka mga karabas.
Yeah?
Sunog na yung naluto ko.
Papsi na.
Oh!
Oh! Stop! Stop!
Oh!
Stop! Sa! Dalawa!
Okay, na po. Ay biyahe na po papuntang San Jose. Ay, kakarga po muna tayo ng yelo sa Ambulong. Padaan po muna tayo doon ng tubig. Hanap po muna tayo ng tubig. Bago San Jose, bago yung yelo po. Wow, grabe ang alon, mga kaharabas.
Kamusta ba tay?
Ayos lang. Medyo malakas-lakas. Pero kayanin to.
Grabe ang ato.
Kahit maraming tao. Harabas. Loob. Loob. Ang lubid. Harabas. Harabas. Ayusin natin para magulo. Magulo.
Ito ah, mga karabas, ah, magaigib na yung mga tao natin para gamitin pang laot. O baka bukas matuloy na kami paglaot.
Tabi muna tayo, tabi.
Ah, dadali na yung mga igiban. Ah, apat na drum lang rin naman to.
Tara, diretso na. Ano say?
Oh, po, may bayad pala dito, four container. Tatlong piso. <laughs> Ah, sige lang mga karabas. Mura na, eh, tatlong piso, okay lang yun.
Ayun po mga karabas, ay igib po muna tayo dito sa baryo ng Ambulong.
Yan mga karabas.
Ating drum.
Ayusin na natin ang ating nylon.
Apat.
Nagsara kayo ng paboriton.
Makapangawil tayo ng malalaking isda.
Mga karabas, igib tayo ng tubig.
Dito na kami sa Puro. Sige.
<laughs>
Mga kumakailan, mga pan, mga sosyal.
Basi.
Yan si Pon, kumagin manguran. May na mga immune system.
Sa nasa kanay mo lang rang may kitikiti pa gani na kwan lang ay.
Tanghali po.
Pabinit lang. Dati mineral water kami.
Pero dyan, pangduka dito.
Ang?
Ito naman ako ha.
Mas
Hindi kita ko na mga plastic.
Ayun po mga harabas, ay igib po muna tayo dito sa Ambulong. Sawaran po natin yung apat na drum natin.
Boss. Limpyo man yaw.
Malak malakas din to, babe.
Limpyo ra. Ano ba wala? Meron ano?
Pas lang. Oh.
Tao.
Oh.
Medyo may bagay-bagay ito. Ay, malapit na mapuno. Ayun, puno na rin. Hindi mo lagyan ng silupin? Lagyan po natin ng silupin para hindi po pasukin ng tubig alat pag yung ano sa dagat. Pupuno na po.
Puno. Puno.
Kasi mga
Merinda karabas, gutom. Bigat ang drum pag ano, pinagulong mamaya. Kailangan medyo kunting laman ng tiyan, karabas.
Kapagod magtingin sa mga kasama. Pagpit-pit ng takip oh. Pati ako nahirapan eh. Nagawa nila eh oh.
Adi na.
puno na po ang ating pangatlong drum. Ito ang pang-apat.
Tipid lang sa tubig. Pagdating sa laot.
Na.
Pagdating sa laot, tipid-tipid lang. Wala anlaw-anlaw.
Talian po at para hindi mapasukan ng tubig pag nilusong sa dagat.
Hindi mapasok ng tubig alat.
Bagsak. Baya eh.
Hindi magtamsing.
Ilang karabos mo diya. Kung naman sabi ko, ka, bayaw lagi ako!
Apat na drum lang talaga ang kaya namin ni karga na tubig mga karabas. Kasi yung bangka namin eh gapang-gapang na lang. <laughs>
Ayun mga karabas, puno na po ang ating pang-apat na drum.
Oh, okay up.
Ipapagulong na yung mga drum natin. May bayad po dito yung isang drum. At uh, magkano ba yung isang drum?
One.
thirty. thirty? thirty isang drum. thirty po isang drum. May apat na drum po to. one twenty.
Sa bangkwang. Sa pa.
Ang ganda po ng ano nila mga karabas. Ito po nilagyan na nila ng ano ng ano. Pag nag-iigib ka dyan mo po ilalaglag.
Sir, nagkaya dito mga kondo. Bantay dagat.
Mag-ano po tayo, ilalaglag po natin. Bayaran po natin.
Bago na, bago na pala doon.
Ayan.
Saglit lang.
Ipapagulong na po nila.
Sa Markanyo nga nadakop si Pisamberto, no?
Tinatesting namin kasama Jimar. Baka may tagas.
Ang nagsugid rin dato, mga tao dito nga parang abom.
Ha?
Ang nga para munitra mong nagsugid sa Gutaya.
Yo. Ay. Eh, tingnan mo. May tagas.
May pamunit ng bawal pa. Ha? Kay hindi gusto dito ang dawan na ang dito sa dalang mamunit sa turto. Sa Markanyaw.
Lalayo.
Pa, pa.
Dahil hindi ka magaling dito ah.
Pa, pa.
Makapunta to. Mas nagago, dyan ng banting ko ng Gutaya.
Uy. Ah, na ba yan?
Wala to, si Pisamberto, pirang nariglo to, fifteen.
twenty.
twenty.
Oo.
Kaya mong gali ay.
Yan.
Kaya na yan. Hmm.
Dami kain.
Baliwan ka mo.
Sino?
Yata, ikaw ang awitan.
Ah, karon Mar. Mar ako naman. Ikaw lang.
Ikaw ro matana ro magkatulakan niya.
Hindi nag hindi nagpayag ako kay Maray.
Oh, daing.
Mar.
Wala pa kasing madaanan kaya lihis po yung bangka. Oh, binitawan na. Yun na. Okay. Kaya. Okay.
Nangat ng Columbia, oh. Binandira pag Columbia.
Saka karon.
Amo na tayo?
Ha?
Muna?
Oo.
Okay.
Oh, ang aming mother boat.
Up! Kapit yan!
Yun mga harabas, dito na po tayo sa ating mother boat.
Chair.
Mga harabas, tapos na po sila Boy Pitik na gigib. Magkakarga na po kami ng drum.
Yan mga karabas. Nagakarga na kami ng tubig, papalaot na kami. Matagal na ang tambay namin sa tabi, wala pang huli. Yan ang mga karabas ko. Maayos ng drum.
Ay! Sabay! Oh.
Aw. Aw.
Dandahan na lang, mabigat. Mga karabas, tubig yan eh.
Up.
Up, dandahan lang.
Meron.
Masira ang ating flooring.
Oh, tabla Di ba
May sapin.
Sapit, sapit. Yan.
Malayo, malayo. Las. Las, malayo.
Iyayos yan. Si... Up.
Malayo rin. Nakaw.
Malayo rin sa ano.
Eh.
Wow.
Dahan-dahan bigla.
Yung dalawa po mga karabas dito natin ilagay sa unahan. Dito po. Sa dating pwesto niya.
Sabit ka ito.
Bilaloy.
Ah, kaya na.
Okay.
Oh. Sate.
Sabay.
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 Yan.
Loy. Oh, how. Ah, ang hulog ng
Oh, so.
Mar.
Aray!
Ayun.
Sino naipit?
Ay.
Naipit ka? Naipit ka?
Ipit. Ipit niya yung ano, yung drum.
<laughs> Naipit ba yung drum?
Inipit niya yung drum. Drum mo naipit. <laughs> Hindi na kamay naipit. Inipit ng drum. Bayaw, ayusin mo naman.
Pigariloy.
Yan. Kaya tayo nakalis eh. Nabablangko ka na? Ay nako.
Bira ko pa. Eh, purwa. Purwa, purwa. Hindi, di. Dan. Oh, sabay. Sabay.
Sabay.
Sabay.
Baka.
Oh.
Ya.
Kung di ko itulak, hindi no kaya.
Loy, ito kaya Loy. Hombre.
Oy, hop. Dandan, bigla. May rumpi.
Anong buko patambok, paniwang. Kasi Lloyd patambok na. Aray, ayun na sa bilog-bilog lagi.
Yun po mga kaharabas, ay tapos na po tayo magkarga ng tubig. Eh, ngayon po ay uuwi po tayo ng San Jose at kakarga naman po tayo ng yelo. Kasi ito na una po yung mga yelo natin.
Kakaduro kong baruto, ramay kaluso.
Ayun po mga kaharabas, malapit na po tayo sa Caminawit. Ito na po yung mga bangka na mga nagpagtago rin po yan. <clears throat> Mga kargado na rin po, maglalaot na lang ang puno nila. Hinihintay ng magandang panahon para makapaglaot.
Ayun mga karabas, dito na po tayo sa Caminawit. Mga karabas, ay bukas po, uh, babanto po kami ng yelo. Maganda po ang panahon, ay lalarga na po kami. Pare,
Dito muna kami mga karabas. Eh bukas na lang kami magdagdag ng yelo. Eh malalaki pa ang alon sa tabi. Hindi namin kaya ipasok ang bangka. Siksikan. Kaya bukas na lang daw kami magdagdag ng yelo.
ayos.
Maganda nga po mga karabas. Uh, dito na kami ulit sa Caminawit. Uh, magbabanto kami ng yelo bukas. Uh, tapos banto, uh, abanti na pala oh. Kalmada na.
Marami na tayong kasabay.
Oo, oo, naglalabasan na sila. Bukas sabay-sabay ang labas na to. Makisabay na rin. Sige mga karabas, uh, subaybayan nyo lang namin pagdating at sa hanggang sa laot kami.